Hello everyone! Naku po, sino ba sa inyo ang nakapanood na ng viral na video ito ng concert ni Vice Ganda na kung saan ay minock niya si P R R D? Naku, wrong move talaga, Vice. Sobrang wrong move. Naku, eto guys, panoorin natin.
Nothing beats a jet ski holiday. Right now, from Manila to West Philippine Sea via jet ski. Get unlimited water bombing from Chinese vessels and free trip to The Hague by the I C C. Promo applies to D D S only. Pinklawan and B B Ms are prohibited. Huwag niyo akong subukan, mga putang ina niyo.
Yun. Yun po yung video na yun. Sobrang no-no po talaga siya, lalo na sa mga love na love si Tatay Diggs. Kasi yung about sa jet ski, ah, sinabi kasi daw yan ni P R R D nung time niya, yung jet ski. Eto, panoorin natin yung explanation ni Attorney Harry Roque tungkol dyan sa jet ski. Bakit?
Tao ay nakadapa na, hindi na sinisipa, Vice Ganda. Ginawa mo, nasa sahig na si Tatay Digong, nandun na, nakakulong na, eighty anyos, mamamatay na ata sa kulungan, sinisipa-sipa mo. Anong kaligayahan ang nakukuha mo sa ganyang gawain?
Ipinahayag ni former presidential spokesperson Harry Roque na dapat sana ay may disclosure si Vice Ganda na ang bossing niya ay si Tambaluslos.
Siguro, Vice, bago ka magsalita ng ganyan, aminin mo muna na ang nagpapasweldo sa'yo ay ang mga tambaluslos.
Naku.
Komedyanteng Vice Ganda. Eh ayun, nag-joke-joke na naman, no? At uh, nag, uh, binuhay niya yung jet ski na sinabi ni Tatay Digong nung uh, kampanya na pupunta siya doon sa mga Chino in a jet ski at paalisin sila dahil ang uh, inaangkin nila ay teritoryo ng Pilipinas. At sinabi pa nitong Vice Ganda, win a one-trip jet ski ticket to The Hague. Well, alam nyo, matagal na ako naninindigan sa karapatan ng malayang pananalita. Totoo, may karapatan si Vice Ganda na magsabi kung ano man gusto niyang sabihin, kung ano kanyang nasa loobin. No? Ang akin lang, siguro, Vice, bago ka magsalita ng ganyan, aminin mo muna na ang nagpapasweldo sa'yo ay ang mga tambaluslos. Yung kumpanya kung saan may ere yung programa, pag-aari na ngayon ni Tambaluslos. Dapat sana meron ka man lang disclosure para naman malaman ng taong bayan kung saan ka nanggagaling, kung saan nanggagaling yung mga galit na meron ka laban kay P R R D, na ang kabuhayan mo nakasalalay ngayon kay Tambaluslos. Pag kanya kasi merong disclosure, maintindihan namin kung saan nanggagaling yung ganyan. Alam mo kasi tayo mga Pilipino, kapag isang tao ay
Kasi guys, di ba remember, yung sabi ni Vice Ganda noon, wala daw siyang, isi-share ko yung video na yan dito. Alam mo yung sinabi niyang wala daw siyang nakita na, na nag, ah, alam mo yun, nagsusugal na guma guma gumaan yung buhay or umunlad. Tapos ngayon bigla na lang boom! Meron siyang advertisement tungkol sa D G Plus, yung game zone. Oh, 'di ba? Eh, yung D G Plus daw may a ang may-ari daw niyan ay si Tangco. Alam mo yung tatay ni Jagger Tangco na yung kumalat na bilyonaryo na yun yung nag alam mo yung, ah, nagpapakalat ng fake news or, ah, trolls, nagpapasu sahod yata ng trolls na para siraan si Va si V P Sara. Yun, yun yun si Jagger Tangco. Kaya ano daw yan, eh, <tsk> mga barkad bar barks daw yan. <chuckles> Grabe talaga guys. Ito naman si si Sass, oh, ito oh, yung mga post niya. Oh, Vice Ganda, the anti-China whose cosmetics line is made in China. Oh, 'di ba? Pa-anti-anti-China pa 'tong mga 'to, yun pala yung cosmetics niya, China, maka-China din pala, made in China din pala. <tsk> Grabe talaga, no? Oh, eto pa oh. Ano 'to? Foundation, oh, 'di ba? Vice Ganda, saan dito sa China factory ng makeup line mo? <chuckles> Sabi ni Sass. <laughs> Eto pa, meron pa dito isa, yung lipstick, oo, dito oh. Ay, blush on pala. <chuckles> Hindi ba ilang beses ko na sa inyo sinabi na yung hate China is for the poor, while the rich like Vice Ganda do business in China. Yun, pinamumukha nila sa atin na dapat i-hate natin yung China, pero sila, yung mga nasa taas, yung mga mayayaman, eh, nakikipag-business sa China. Kasi guys, kahit anong sabihin natin, lahat ng nakikita mo sa paligid mo, lahat ng binibenta dyan sa mga supermarkets, except lang talaga sa mga U S made, which is very, ano talaga, konti lang. Lahat po ay made in China. Naku, pag tinanggal lahat ng made in China, walang <laughs> puno na lang siguro yung matitira sa Pilipinas. Kaya guys, totoo yan. <tsk> For the fu-, for the poor only, yung hate China, hate China na propaganda nila. <tsk> Oh, eto pa oh. Siniwalat ni Sass yung, ah, ah, import business ni Vice sa China. Grabe talaga 'to si Sass. Research, the best in research talaga. Ito naman oh, Vice Ganda, bakit jet ski holiday paraffle mo? Bakit hindi na lang holiday trip to the factory of your cosmetics line in China?
Ay naku talaga 'to si ano, Sass. Tapos guys, ito pa si Cho Moreno, 'di ba alam niyo naman si Cho Moreno, taga Davao 'yan. So grabe yung mga post ni Cho Moreno, oh. Eto, oh, open letter niya to Vice Ganda. So, P R R D has always shown respect to the L G B T Q and Q A I A plus community. In fact, Davao was one of the first cities to establish, oh, yun na nga. So, yung pinaka-last, I just hope nothing unfortunate happens to your own mother who is also turning eighty this year. We sincerely, we sincerely wish her good health and a long life. Yun. So, 'di ba, yung mag-bash ka ng matanda na hindi makaka makakalaban sa'yo, 'di ba? Dapat hindi. <chuckles> Eto pa, <chuckles> ex na daw sa guding, bading na daw. Kasi 'di ba good vibes si Vice sa kanila. Eto pa, oh. <chuckles> May isang open letter pa si Cho Moreno kay Vice Ganda, tas ito pa yung picture na ginamit. <chuckles> Talaga 'to si Cho Moreno. Oo, yan. <tsk> Tapos, sabi ni Paul Moyo na shinare ni Cho Moreno, Vice is the ultimate proof why it's hard for some people to respect the L G B T Q I A 'cause when a few are given even a little bit of power, they start to feel superior and act as if they have the right to mock or look down on others. Reason, respect is still far from reach. Tapos guys, ito pa, maraming nag-share talaga na wag no to McDonald's daw until Vice Ganda is fired. Kasi 'di ba si Vice Ganda yung nagpo-promote ng McDonald's, 'di ba, sa mga advertisement niya. <chuckles> So no McDonald's daw until Vice Ganda is fired. Sa atin dito, okay lang. Pero sa Davao guys, imagine nyo, grabe yung mga taga Davao ha. Grabe talaga yung love nila kay Tatay Diggs. Kaya nako, mababankrupt yung McDo sa Davao. <chuckles> Kaya guys, anong masasabi niyo tungkol dito? Don't forget to like and subscribe to our channel. Have a great day, everyone. God bless. Bye!